Magandang gabi mga kadopi. Ngayong araw pala na to, galing kaming SM. Bali, kumuha ko ng Oppo Reno 11. Bali, nag-home credit lang tayo dahil wala naman tayong pera mga idol. Ito pala yung Oppo Reno 11 mga idol. Balita ko kasi maganda daw yung camera nito saka speech. Yun na yun, bulol tayo eh. Tapos, uy, nahulog pa yung kutsilyo. Meron tayo dito kung previous ba tawag doon, yun na yun. Wireless headset mga kadopi. Ito po siya mga idol. Headset. Uy. Oh, mukhang kailangan natin muna i-charge bago gamitin. Lobat siya. Ay, hindi. Ito gumagana pala. Umilaw oh. Di ba? Umilaw pala siya. Oh. Umiilaw. Ibig sabihin buo. <laughs> Charot. Buo siya, buo, idol. Oh. Yan oh. Ang ganda mga kadopi. Parang ano, para lang ano, nagbi-blink-blink. Tapos ito yung, ang charger niya pala nakadikit na pala talaga sa mismo sa box. Tapos nandito sa gilid yung saksakan ng charger mga kadopi. Yan oh. Siyempre, meron din, ito yung sa charger niya mga idol. Ito yung sa previous niya. Ngayon, siyempre, babalik natin sa karton. Marami pa tayong titingnan. Utang lang to, utang. Baka may malapit dyan, o, di ba? Kailangan nyo lang naman credit card, mga idol, para makapangutang kayo sa... Saan ba natin ilagay ito? Dito na lang. Tapos, siyempre, nandito rin yung tawag dito. Ito pala yung ano niya, tempered glass. Mga Adobe tempered glass yan mga idol. Yan o. Naka ano siya, naka parang baluktot yung gilid, ang tawag dyan, di ko alam tawag dyan, basta yun na yun. Naka-curve yung gilid niya mga kadopi. Naka-curve siya. Siyempre, eto binili ko na rin to, ito to. Kasi para protektado yung cellphone natin. Ito kasi yung gagamitin natin sa pagbablog. Kailangan hindi masira yung camera kagad ng cellphone natin. Kailangan maganda yung cellphone natin. Cellphone natin lagi maganda, protektado mga kadopi.
Wow.
Utang lang yan, di pa tayo nasahod sa Facebook ha. Utang. O, babalik muna natin sa box bago natin buksan ang Oppo Reno 11. Excited na ako.
Ayan, dahan-dahan lang mga idol. Baka mabagsak. Yun, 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 yun. Yun oh. Oh, wala pa. Excited. Ano ba nandito? Ayun. Gaya na inaasahan natin, nandiyan yung panundot niya para sa SIM card. Yung PIN. Siyempre, nandito din yung guide o libro ng karunungan mga kadopi. Libro ng karunungan. Guide sa cellphone. Siyempre, may extra siyang case para safety yung cellphone mo mga kadopi. Ayan na nga! Lilitaw na ang cellphone. Charan! Ito na po yung cellphone mga kadopi. Oh. Wow! Ang ganda mga kadopi. Oh. Naka-curve yung gilid niya mga idol. Tapos yung likod niya, okay naman. Maganda rin yung gilid. Parang marmol lang yung ano, yung kanyang ano, tawag dito, body. Makintab mga idol. Parang pambabae dating tuloy para sa akin. Pero yan oh. Yan po siya mga idol. Oh, ha? Oh, di ba? Napakaganda niyan. Oh, solid na to mga idol oh. Oh. Kaso hindi pa tayo nakakonect sa internet kaya ganyan-ganyan lang. Maganda naman siya, mabilis matouch mga idol, kaya pwede na, panalo na to. Siyempre yung camera niya mga kadopi. Oh, di ba? Ang linaw ng camera niya mga idol oh. Oh, ha? Oh. May ganun pa siya oh, nasusum mga idol oh. Grabing zooming yan. Kaya nagustuhan ko to dahil dito eh. Para hindi na ako masyado hirap paggagawa ng video mga idol. Oh. Ito lang naman inaasahan ko dito, napakaganda po ng camera nito mga idol. Tamang-tama rin po ito para sa mga nagbablog. Tapos, syempre, hindi mawawala ang charger mga idol. Ito. Na-testing ko na to kanina, gumagana naman. Yun nga, thank you sa panonood mga idol. Salamat sa oras na binigay niyo sa akin. Thank you for watching DOPI TV. Please follow my page for more video. Hindi ko naman pinagyayabang tong cellphone na to. Kumbaga, Gusto ko lang na kahit papano, sa hirap ng buhay, kahit utang, nagagawa natin ng paraan para makasurvive tayo para sa mga pangarap natin. Kasi ito, magagamit ko naman to para pagkakitaan. Hindi to binili ko para, ay hindi ko to inutang para ipang-display ha. Ito yung isa sa source ko para magkaroon tayo ng income. Baka sakali. Yun lang naman mga idol. Thank you ulit sa panonood at ibabalik ko na ulit ito sa lagayan. Saka ko na ito gagamitin pag gagawa na tayo ng video.